P D's Adopt a Mangyan Community. Yan ay isa sa best practices ng Oriental Mindoro Police Provincial Office na isinagawa sa Victoria, Oriental Mindoro upang magbahagi ng tulong at serbisyo para sa ating mga indigenous na kapatid sa Mindoro. Nakibalita dyan si Patrolwoman Christine Lorenzo.
Matagumpay na naisagawa ng Oriental Mindoro Police Provincial Office ang P D's Adopt a Mangyan Community na isa sa kanilang mga best practices. Ang pagsasagawa nito ay kaugnay rin sa selebrasyon ng twenty twenty-four National Women's Month na may temang Lipunang Patas sa Bagong Pilipinas, Kakayahan ng Kababaihan Patutunayan. Isinagawa ito sa Sigkuran Elementary School, Sitio Lagpan, Barangay Villa Cerveza, sa bayan ng Victoria, Oriental Mindoro nito lamang ikalima ng Marso taong kasalukuyan. Naging posible at matagumpay na naidaos ang programa sa pangunguna ni Police Colonel Samuel S. Delorino, Provincial Director ng Oriental Mindoro Police Provincial Office, at sa pakikipag-ugnayan sa Victoria Municipal Police Station sa pangunguna ni Police Major Jemory Z. Vergara at first Provincial Mobile Force Company at sa pakikipagtulungan ng mga guro ng naturang paaralan. Higit sa lahat, sa kooperasyon ng mga kapatid nating Tadyawan Mangyan, Criminology Intern at mga barangay officials ng Barangay Villa Cerveza. Bilang parte ng aktibidad na ito, tinalakay rin ang tungkol sa mga karapatan ng bata na matamang pinakinggan ng mga kabataan maging ng kanilang magulang. Nagkaroon din ng pagbibigay serbisyo ng libreng gupit at feeding program sa lahat ng dumalo at namigay ng food pack sa bawat pamilya. Ang pagsasagawa ng programang ito ay alinsunod sa Five Focus Agenda na naglalayong mas mapalapit ang loob ng mamamayan sa ating pamahalaan at kapulisan. Sa pamamagitan nito, makakamit natin ang isang mapayapa at nagkakaisang pamayanan para sa bagong Pilipinas.
Ating mga magulang na nandyan ngayon, tuloy-tuloy lang po natin na suportahan yung ating uh, mga kabataan para makapag-aral sila dahil uh, para sa akin, ang pag-aaral ang siyang mag-aangat sa ating kabuhayan. Dahil kung hindi ako nag-aral, maaring nandun din ako ngayon sa bundok at uh, nandun ako ngayon nagsasaka. Hindi tayo ngayon nandito sa harapan ninyo at uh, naging isang provincial director.
At maraming maraming salamat po sa pagdating ng ating mga bisita, hindi kung saan saan baga, hindi ko na babanggitin na hindi ko po alam kung saan galing po. At maraming maraming salamat po.
Mula dito sa Calapan City, Oriental Mindoro, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrolwoman Christine Lorenzo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Lorenzo.